Patuloy ang ika-6 na serye ng ating pagtuturo. At ngayon ay ang ikawalong aralin at aking pong tatalakayin dito ang mga kontrobersya at paliwanag ng iba't ibang pananaw tungkol sa bautismo. Ang bautismo ay isa sa mga pinakamakabuluhan at simbolikong gawain sa pananampalatayang Kristiyano. Ngunit ito rin ay isa sa mga pinag-uusapan at pinagdedebatihan. Iba't ibang denominasyon at tradisyon ay may kanya-kanyang pananaw tungkol sa kung sino ang dapat bautismuhan, paano ito isinasagawa, at ano ang nagaganap dito. Ngunit nangangahulugan ba ito na tayo ay dapat magkaiba at maghiwa-hiwalay? Hindi. Tulad ng sinabi ni Pablo sa Efeso Kabanatang 4, talatang 4 hanggang 6. Iisa lamang ang katawan at iisa ang espiritu. Kung paanong kayo'y tinawag sa iisang pag-asa, iisa ang Panginoon, iisa ang pananampalataya, iisa ang bautismo. Iisa ang Diyos at Ama nating lahat, na siyang higit sa lahat, gumagawa sa lahat, at nasa lahat. Ang mensaheng ito ay nagsusuri ng mga pangunahing pagkakaiba sa pananaw ng mga Kristiyano tungkol sa bautismo. Hindi upang pag-awayin tayo, kundi upang palalimin ang pag-unawa at itaguyod ang pagkakaisa sa katawan ni Kristo. Isang bautismo, iba't ibang pananaw. Binanggit ng Biblia ang iisang bautismo. Hindi upang itanggi ang pagkakaiba-iba sa pagsasagawa, kundi upang ipahayag ang iisang pananampalataya kay Kristo. Ang lahat ng binautismuhan na may tunay na pananampalataya ay nabautismuhan sa iisang Panginoon, iisang Espiritu, at iisang katawan. Panindigan natin ang ating paniniwala ng may paninindigan. Ngunit igalang natin ang kapwa mananampalataya na may ibang kaugalian sa pagsasagawa. Karaniwang pagkakaiba ng bautismo. Bautismo ng sanggol o tinatawag na pedobaptism.
Isinasagawa sa mga Katoliko, Orthodox, Lutheran, Methodist, at Reform na tradisyon. Nakabatay sa kaisipan ng pakikibahagi sa tipan tulad ng circumcision sa lumang tipan. Binibigyan diin ang biyaya ng Diyos bago pa man ang tugon ng tao. Ang pagbibinyag sa mga sanggol ay naging mas laganap sa panahon ng persecution o pag-uusig. Ito'y isinasagawa bilang isang hakbang na naglalayong magbigay ng proteksyon at pangangalaga sa espiritual, hindi bilang original na tagubilin ng mga apostol. Ang pagkatakot na mamatay ng hindi nabibinyagan dahil nga sa persecution, na sinasabayan pa ng kahigpitan at lihim na kalagayan ng mga Kristiyano noon, ang nagtulak sa kanila na binyagan ang mga sanggol kaysa isugal na sila'y mamatay nang hindi nababautismuhan. Bautismo ng mananampalataya or Credo Baptism. Isinasagawa sa mga Baptist, Pentecostal, Evangelical, at maraming independent churches. Binibigyang diin ang personal na pagpapahayag ng pananampalataya at pagsisisi bago bautismuhan. Nakabatay sa mga halimbawa sa Aklat ng Mga Gawa, Kabanatang 2, talatang 38, at gayon din sa Aklat ng Mga Gawa, Kabanatang 8, talatang 36 hanggang talatang 38. Pagmamasid mula sa Biblia. Ang pattern sa Bagong Tipan ay nagpapakitang ang bautismo ay sumusunod sa pagsisisi at pananampalataya. Subalit may ilang tumutukoy sa bautismo ng buong sambahayan. Halimbawa sa Aklat ng Mga Gawa, Kabanatang 16, talatang 33, bilang posibleng patunay para sa bautismo ng sanggol. Paano dapat isagawa ang bautismo? Paglulubog or immersion. Buong paglulubog sa tubig. Ito'y sumasagisag sa kamatayan, paglilibing, at muling pagkabuhay. Ito ang tumutugma sa salitang Griego na baptiso, na ibig sabihin ilubog.
Ang bautismo sa pamamagitan ng pagbuhos o pagwiwisik ng tubig or pouring or sprinkling, isinasagawa sa maraming pangunahing tradisyon. Tinitingnang simbolo ng pagbubuhos ng banal na Espiritu sang-ayon sa Aklat ng Mga Gawa, Kabanatang 2, Talatang 17, at gayon din sa Tito, Kabanatang 3, Talatang 5. Pinaniniwalaan na ang tradisyon ng pagbuhos ng tubig o pagwiwisik ng tubig ay nagpasimula sa panahon ng pag-uusig o persecution na ang mga Kristiyano ay nagtatago sa loob ng kanilang pamamahay, nagtitipon sa loob ng kanilang pamamahay, walang kalayaang maipakita sa publiko ang kanilang pagiging Kristiyano dahil sa pag-uusig. Pagmamasid mula sa Biblia. Ang paglulubog ang karaniwang pamamaraan sa sinaunang iglesia, lalo na sa mga talatang gaya ng nasusulat sa Roma, Kabanatang 6, Talatang 4. Subalit higit na binibigyan diin ng kasulatan ang kahulugan ng bautismo kaysa sa paraan ng pagsasagawa nito. Ano ang nagaganap sa bautismo? Merong pinaniniwalaang dalawang pananaw na nagaganap sa bautismo. Una, yung tinatawag na regeneration view o pananaw ng pagkakapanganak na muli. Itinuturo ng ilan na ang bautismo ay kinakailangan para sa kaligtasan. At dito nagaganap ang espiritual na kapanganakan sang-ayon sa Juan Kabanatang 3, Talatang 5. At ang isa namang pananaw ay ang tinatawag na simbolikong pananaw or symbolic view sa English. Ang iba naman ay naniniwalang ang bautismo ay panlabas na tanda ng panloob na realidad, ang pananampalataya, pagsisisi, at bagong kapanganakan ay nauna sa bautismo. Ano ang pananaw ng Biblia? Tingnan natin at tayo yung magmasid mula sa Biblia. Ang mga talata tulad ng Tito, Kabanatang 3, Talatang 5, at Unang Pedro, Kabanatang 3, Talatang 21, At Gawa, Kabanatang 22, Kabanatang 16, ay nagsasalita tungkol sa bautismo na may kaugnayan sa kaligtasan. Ngunit malinaw na itinuturo ng Biblia na ang kaligtasan ay sa biyaya sa pamamagitan ng pananampalataya, hindi sa mga gawa, sang-ayon sa Efeso, Kabanatang 2, talatang 8 at talatang 9. Ano ang balanse at maayos na pananaw? Ang bautismo ay isang mahalagang gawa ng pagsunod at pagkakakilanlan kay Kristo. Ngunit hindi ito isang gawaing tumutubos sa atin. Ito ay pagpapahayag ng pananampalatayang nagliligtas. Pagkakaisa kay Kristo sa kabila ng ating pagkakaiba. Sabi sa Roma, Kabanatang 14, talatang 1, tanggapin ninyo ang mahina sa pananampalataya at huwag ninyong pagtalunan ang mga bagay na hindi malinaw. Para sa mahahalagang doktrina, pagkakaisa. Sa hindi mahalaga, kalayaan. Sa lahat ng bagay, pag-ibig. Huwag nating hayaang hatiin tayo ng paraan ng bautismo. Sa halip, ituon natin ang pansin sa Panginoon na ating sinusunod, ang pananampalatayang ating ibinabahagi at espiritung nagkakaisa sa atin. Paano tayo dapat tumugon ngayon? Maging lubos na kumbinsido batay sa kasulatan. Pag-aralan ang Biblia. Alamin ang iyong paniniwala at ang dahilan nito. Maging mahinahon at mapagbigay sa kapwa mananampalataya. Tandaan, ang bautismo ay hindi tungkol sa pagmamayabang ng ating gawaing pangrelihiyon, kundi pagmamalaki kay Kristo. Ituon ang pansin sa kahulugan ng bautismo, isang pusong binago, isang buhay na isinuko, isang tagapagligtas na niluwalhati. Isabuhay araw-araw ang kahulugan ng iyong bautismo. Hayaan mong ipakita ng iyong pamumuhay ang pagkamatay sa kasalanan at bagong buhay kay Kristo. Bilang pangwakas, Bagamat maaaring magkaiba tayo sa pagkaunawa at pagsasagawa ng bautismo, iisa ang puso ng bautismo, ang pakikiisa kay Hesukristo sa kanyang kamatayan at muling pagkabuhay, at ang pamumuhay bilang bahagi ng kanyang iglesia. Kaya huwag tayong magkahati-hati dahil sa tubig, kundi magsama-sama sa buhay na tubig, si Hesukristo. Iisang Panginoon, iisang pananampalataya, iisang bautismo, iisang katawan, iisang espiritu, iisang iglesia. Salamat po.